Okay. Dito ako sa taas. Diyan nag-fishing si Papa. Yan. Dalawang pamingwit ang gamit. Yan. Si Papa. Nakapwesto siya doon eh. Dito yung fishing niya. Yan. Yo, yo. Yo, yo. Yo. Yo, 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 yo. Yo, yo. Pupunta natin si Kalbo. May dala-dalang malaki yung bato. Psst. Ay.
Fish on, bro. Fish on. Fish on, bro. Fish on.
Oh, yeah, boy. Fish on. <laughs>
Fish on. Buhay.
Grabe, bro. Tilapia. Yeah, boy. Fish on. You, bro. Fish on. Three finger, bro.
<laughs>
Three finger, bro. Fish on. Yeah, boy.
Kita guys. Dalag.
Hito.
Hito pala. Laki.
Kahuli kami, pre.
Ako nakahuli niyan.
<laughs> Huli ni Ali, no? Hito. You know.
Laki oh.
Laking hito yung huli namin, no?
Ah, benta na lang natin. <laughs>
<laughs> Ibibenta daw namin ni Ali na huli. Hindi namin nabidyohan pa yung pagkano. Doon namin nahuli. Pakita mo yung kusa natin nahuli. Yan, dyan namin nahuli.
Oh. Doon, doon, banda doon. Ang lakas ako humuli. Makapalag ka. Nasaktan.
Yan, dito.
Oo, hito.
Nadali dito.
Oo. <laughs> Dito.
Laki.
<laughs>
Kunin mo na agad to.
Ha?
Kunin mo na agad yan.
Oo.
Delikado yan. Putang na. Grabe yung ano yan.
Mas maliit na hito.
Diyan nyo kami. Dali kami, bro. Hito.
Oh, pangalawa na yan.
Oo, pangalawa na. Hito. Doon namin nakuha. Tutok mong video doon.
Buntis ata yun eh.
Tutok mo doon video.
Ano yan? Itlog yan, oh.
May itlog ba to?
Itlogan yan.
Ah, baka wala natin pag ganun.
Buntis. Buntis ata yun.
Lumiit yung
Ay, busog lang yan sa ano, farm. Yun.
Pangalawa kaso maliit. Buntis ba yan? Apakawalan mo.
Hindi.
Bakit? Sayang din yun, ha? Tapos iba lang makakuha ng buntis niya. Diyan salita rin pala yan. Sabi niya, sakit niyan. Natakas po. Babali mo yung buto niya?
Yung hindi, yung tinik yan, may tinik ito na ko. Ito yan, oh.
Ayaw ko na.
Ito yan, ang tinik yan. Masakit yan pag nakatinik ito to. Kaya huwag mo hawakan pag ganitong isda.
Bali mo na.
Huwag mo hawakan yan kasi matitinik ka niyan.
Bali mo na. Ito.
Hindi. Alis muna tayo.
Itong bato. Ah, tapos na. Akala na.
Pauwi na kami, pre. Nakahuli kami ng ano, tilapia. Tilapia tsaka hito. Yung isang hito ang nakahuli si Alin. Yan to.
Malaki. Sa kanya maliit.
Kasama ko. <laughs> Kinakantsawan ako, pre. Ang nahuli ko daw ay maliit. Maliit daw na hito yung nahuli ko. Tapos sa kanya ang hito malaki. So first time niya palang makahuli ng hito. Ako ganoon din, first time ko makahuli ng hito. Dito sa ano, sa Manila. Pero sa probinsya marami na ako nahuli niyan.
Pero sa akin malaki, sa'yo maliit.
Yun. So dito na lang namin tatapusin yung video namin, mga pre. Salamat sa panonood. Bye bye.